Sa pagpapatuloy ng pagtugis sa pinuno ng Hamas sa Gaza na si Yahya Sinwar ay narating ng I D F ang Room six kung saan nag-iwan ng ebidensya si Sinwar at mabilis na nakatakas. Nangangamba naman ang Iran na maaaring ang Lebanon ang magiging susunod na pulbusin ng I D F kapag natapos ng mapanagot ang Hamas sa Gaza. Kaya naman ang Iran ay nagbigay ng green lights sa Hezbollah upang ituloy ang mga pag-atake sa Israel. At paano nangyari ang nakamamatay na stampede sa Gaza habang nagbibigay ng tulong ang mga humanitarian worker para sa mga nagugutom na Palestinian. At sa West Bank ay dalawang Israeli ang napaslang sa terror attack sa gas station sa Eli. Lahat ng yan ay ating pag-uusapan ngayon, kaya naman sit back at relax at ihahatid ko sa inyo ang mahahalagang kaganapan sa Middle East. Ayon sa isang mataas na opisyal ng seguridad, si Yahya Sinwar ay nagplano na magsagawa ng digmaan habang siya ay gumagalaw sa ilalim ng infrastruktura sa lungsod ng Gaza na patuloy na gumagalaw sa ilalim ng lupa ayon sa mga development sa sitwasyon. Sa makatuwid, itinayo niya ang mga tunnel habang nakatutok sa isang matagal na pananatili sa mga tunnel na makapal at nagulat siya nang magsimulang magmaniobra ang I D F sa teritoryo ng Palestinian. Dagdag pa ng source, nagulat si Sinwar sa bawat pagkakataon na iwan na walang pagpipilian. Nagpasya siyang ilipat ang pokus ng kanyang aktibidad, pag-uutos at mga pagsusumikap sa pagkontrol patungo sa lugar ng kanyones na nagtulak sa kanya na lumipat mula sa bawat punto sa ilalim ng lupa gamit ang mga strategic tunnel. Room six ang tawag sa fortified center na narating ni Sinwar. Ang Room six ay isang underground hub na hinukay ng napakalalim kumpara sa ibang mga tunnel ng Hamas. Kasama sa sentro ang mga sala, mga security guard, mga linya ng komunikasyon at napakaraming lusutan na nilalayong linlangin ang I D F at mga puwersang paniktik. Sa sandaling napagtanto ni Sinwar na mabilis na papalapit sa kanya ang I D F, ay nagpasya siyang umalis sa ilang mga lokasyon ng sunod-sunod ng mabilis. Kaya lamang nag-iiwan siya ng mga bakas sa sobrang panik, kagaya ng pera, mga dokumento at iba pang mga palatandaan na siya ay naroroon.
Ayon sa pagsusuri sa mga kagamitang natagpuan ng mga Special Forces ng I D F, mga engineer at mga ahensya ng paniniktik ng I D F, lumilitaw na nararamdaman ni Sinwar ang matinding pressure. Labis itong nagugulat at nagtataka sa mabilis na pagdetect sa kanya ng I D F sa bawat lugar na kanyang nililipatan. Kaya naman, dahilan ito para mawala ang tiwala ni Sinwar sa mga taong nakapaligid sa kanya dahil hindi na ito natural na kapaligiran. Kapag lumipat siya ng lugar, nakakatugon siya sa mga kadahilanan na hindi niya nakasanayan. Matatantiya na hindi siya nagtitiwala kung sino ang nagdadala sa kanya ng pagkain at kung ano ang inihahain sa kanya upang kumain. Ito ay isang pressure point na hindi maaaring baliwalain. Ngayon, tinatantiya ng mga pinagmumula ng I D F na dahil sa pag-unlad ng militar sa itaas at ibaba ng lupa sa lugar ng Khan Yunis at sa background ng mga pahayag ng Israel tungkol sa intensyon na magmaniobra sa Rafah, ang pressure kay Sinwar at iba pang matataas na opisyal ng Hamas ay tumataas araw-araw. Ngayon, inaasahang lilipat siya o lumipat na sa infrastruktura sa ilalim ng lupa sa Rafah. Kung siya ay aangat sa lupa, ang kanyang mga pagkakataon na gumawa ng higit pang mga pagkakamali sa koponan na nasekyur at nakapaligid sa kanya ay tumataas at sa makatuwid, ang I D F ay dapat na patuloy na pindutin ang lahat ng mga punto sa Gaza Strip, anuman ang mga negosasyon para sa pagpapalaya ng mga hostage. Si Sinwar, na likas na kahina-hinala, ay magkakamali at kapag nagkamali siya, kailangan ng I D F na makalapit kaagad o sa parehong espasyo upang makilala ito. Ang bawat oras na lumilipas ay sa kanyang kapinsalaan. Ang rate ng pag-unlad sa paghanap ng mga tunnel ay talagang mabagal. Ngunit ito ay umuunlad at pinipigilan nito ang isa pang lugar kung saan siya, ang kanyang mga miyembro ng pamilya at iba pang matatandang terorista ng Hamas ay maaaring magtago. Sa pagtatasa ng I D F, si Sinwar ay nasa bingit ng paglipat sa Rafah o maaaring lumipat na one way or another. Makukuha nila siya kahit na umabot pa sila ng ilang araw o buwan. Ayon sa kanyang naiwan, ang distansya sa pagitan ng I D F at sa kanya ay mapapaikli ng dahil sa kanyang maraming pagkakamali.
Ayon sa ulat, nagbigay ng go-ahead ang Tehran sa gitna ng pangamba na pagkatapos makumplito ng I D F ang pagsalakay sa Rafah, ang Southern Lebanon ay susunod. Binigyan ng Iran ang Lebanese Terror Organization na Hezbollah ng green light upang pataasin ang mga pag-atake nito sa hilagang hangganan ng Israel. Ang Islamic Republic ay naiulat na nagtakda ng mga kondisyon para sa Hezbollah na nag-uutos dito na maglunsad ng isang malakihang pag-atake sa Israel. Pagkatapos lamang na ito ay naging tiyak sa intensyon ng Israel na magsagawa ng pagsalakay sa katimugang Gaza sa lungsod ng Rafah. Ang Secretary General ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay nagpatawag ng emergency meeting kasama ang pinuno ng Quds Force ng Iran dahil sa mga banta ng Israel. Isang source mula sa Iran's Revolutionary Guards Corps ang nagsabi sa Arabic Post na si Ismail Qaani, ang Quds Force Commander ng I R G C, ay bumisita kay Nasrallah noong Lunes upang talakayin ang mga pinakabagong development sa hilagang hangganan ng Israel. Ang pagpupulong sa pagitan ng dalawa ay iniulat na ginawa sa kahilingan ni Nasrallah na nananawagan para sa pangangailangan ng pagdaraos ng isang emergency na pagpupulong pagkatapos ng impormasyon ay nakuha na nagpapahiwatig ng intensyon ng Israeli na maglunsad ng malawakang pag-atake sa Hezbollah sa Lebanon. Kabado na si Nasrallah sa nalalapit na pagsalakay ng Israel na malamang sa buwan ng Ramadan o sa pagsalakay ng Israel sa lungsod ng Rafah. Hiniling niya kay Qaani na bigyan siya ng ganap na kalayaan kung paano niya balak umatake. Samantala, habang nag-aabang ng parating na tulong ang mga Palestinians, ay isang masaklap na pangyayari ang naganap na ikinasawi na mahigit sa isang daang Palestinians na ang tanging hangad lamang ay makakuha ng mga pagkain para sa kumakalam na sikmura ng mga inosenteng apektado ng digmaan. Ayon sa mga opisyal sa Gaza na maraming tao ang namatay at nasugatan habang naghihintay ng humanitarian aid at inakusahan ang Israel ng pagpapaputok sa isang pulutong. Sumagot naman ang militar ng Israel sa isang pahayag na maraming mga Gazans ang nasugatan sa isang stampede crash na sumiklab matapos na pumasok ang humanitarian truck sa Hilagang Gaza sa umaga habang ang mga residente ay nagsusumikap upang maabot ang tulong.
Tila sinamantala naman ng ilang grupo na humahalo sa mga residente ng Gaza ang sitwasyon at sinugod ang mga I D F na nagbabantay sa di kalayuan ng pinangyayarihan ng stampede at ang pagsugod ng isang grupo sa hukbo ng Israel dahilan para magpakawala ito ng warning shot ng sunod-sunod. Isang opisyal ng Israel Defense Forces ang nagsalita sa kondisyon na hindi magpapakilala bilang bagay na patakaran ng militar. Inilarawan ang dalawang hiwalay na kaganapan kung saan ang stampede ang unang nangyari at isang hiwalay na insidente na kinasasangkutan ng putukan pagkatapos nito. Sinabi ng opisyal sa mga mamahayag na ang stampede ay walang kinalaman sa I D F, ngunit ang I D F ay sinisisi para dito na kung saan umano ang paratang ay mapangahas at katawa-tawa. Sinabi ng Health Ministry ng Gaza noong Huwebes na hindi bababa sa isang daan at apat ang namatay at karagdagang pitong daan at anim na po ang nasugatan sa isang insidente sa Al-Nabulsi Roundabout, kanluran ng Gaza sa hilaga ng enclave. Sa isang aerial footage na inilabas noong Huwebes ng I D F ay lumitaw na nagpapakita ng daan-daang tao ang nag-uunahan upang marating ang convoy ng mga mabagal na truck at kalaunan ay nagkaroon ng stampede. Ang mga humanitarian organization ay naglabas ng matinding babala sa laki ng kagutuman at kawalan ng mga residente ng Gaza na nagmumungkahi na ang enclave ay maaaring nasa bingit ng tagutom. Ang sitwasyon ay partikular na malungkot para sa tatlong daang libong katao na natitira sa Hilagang Gaza. Ayon sa spokesperson ng White House National Security Council, ang pagkamatay ay isang seryosong insidente at iimbestigahan. Ang U S ay nagdadalamhati sa pagkawala ng inosenteng buhay at kinilala ang kakilakilabot na makataong sitwasyon sa Gaza kung saan ang mga inosenteng Palestinian ay sinusubukan lamang na pakainin ang kanilang mga pamilya. Sa occupied West Bank, isang gunman ang nagpaputok ng kanyang barel sa isang gasolinahan na ikinamatay ng dalawang lalaking Israeli settler. Sabi ng hukbo at mga medics, ang pinakabagong flash ng kaguluhan sa lugar habang patuloy ang digmaan ng Israel sa Gaza. Nagsagawa sila ng medikal na pagsusuri, ngunit sa maikling panahon ay kailangan nilang matukoy ang kanilang pagkamatay tungkol sa pamamaril malapit sa Eli Settlement sa Palestinian Territory.
Dumating umano ang isang terorista sa isang gasolinahan sa Eli at nagpaputok, at ang teroristang ito na isa palang Palestinian police ay napatay din ng may-ari ng isang restaurant na isang reservist umano ng Israel, at nagkakataong nasa bakasyon umano ang reservist na ito mula sa pakikidigma sa Gaza. Naganap ang insidente sa parehong gasolinahan sa Eli, kung saan apat na Israeli ang binaril ng tatlong Palestinian attackers noong Hunyo noong nakaraang taon. Ang pamamaril noong Huwebes ay nangyari ilang araw matapos patayin ng tatlong Palestinian na lalaki ang isang Israeli at sugatan ang ilan pa, kabilang ang isang babaeng buntis malapit sa Jewish settlement ng Maale Adumim. Mula nang sumiklab ang digmaan sa Gaza, hindi bababa sa apat na raan at tatlong Palestinian ang napatay ng mga tropang Israeli o mga settler sa West Bank ayon sa Palestinian Health Ministry. Nagkaroon ng isang hindi paganap na pagtaas ng dami ng madalas na nakamamatay na pagsalakay ng militar ng Israel sa buong sinasakop ng West Bank mula noong ikapito ng Oktubre. Kahit na ang mga naturang pagsalakay ay tumitindi bago pa ang pag-atake ng Israel sa Gaza sa pagpapalawak ng mga ilegal na pamayanan, ang mga pag-atake ng mga settler laban sa mga komunidad ng Palestinian sa West Bank ay hindi rin naging mas mataas na nag-udyok sa mga kaalyado ng Israel sa Amerika at Europa na parusahan ang mga Israeli settler na sangkot sa mga pag-atake laban sa mga Palestinian. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ano kaya ang kahihinatnan ng Lebanon sakaling ibaling na dito ng Israel ang mga pag-atake sa sandaling matapos na ang digmaan sa Gaza? At ang mga nasawi ba sa stampede sa delivery ng humanitarian sa Gaza ay isang aksidente lamang na nais samantalahin ng mga kalaban ng Israel? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.